Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga paksa na nais nating talakayin para sa unang markahan natin sa komunikasyon, pananaliksik sa wika at kulturang Filipino. At dito ay pagpapatuloy lamang natin kung ano yung mga kaugnayan ng paksang natalakay natin, katulad na lamang ng variety ng wika, gayon din sa pag-uusap natin patungkol sa homogeneous at heterogeneous. Pero bago ang lahat, nais ko muna magpasalamat kay Binibining Sapio sa pagbabahagi ng maganda niyang larawan dito at gamit ang baybayin bilang pagbibigay ng pangalan sa akin dito, nakalagay Ginoong Del Rosario. So muli maraming salamat, Miss Sabio. At ngayon naman ay pagpatuloy na natin ang ating talakayan patungkol sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Filipino. Hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo ang ating magiging uh, presentasyon natin para sa araw na ito. Sa huling pag-uusap natin pagdating sa konteksto ng variety ng wika ay pinag-usapan natin ng homogeneous at heterogeneous. Sa paghuling pag-uusap natin, dito masasabi natin na heterogeneous ang pagkakagamit natin ng wika dahil mula nga sa mga variety ng wika na mayroon tayo, sa siyam na variety ng wika na ito ay halos lahat ay maituturing nating heterogeneous sa pagkakagamit ng wika. Kaya nga siya tinawag na variety at varyasyon ng wika dahil iba-iba ang pamamaraan ng paggamit natin ng wika at pinatunayan niya ng iba't ibang variety ng wika maliban sa etnolect. Nang etnolect ay maaaring maipangkat natin sa linguistikong pangkomunidad na dito ay maituturing nating homogeneous pagdating sa pagkakagamit ng wika. Kaya naman, uh, dito rin ay napatunayan natin na pagdating sa ganitong talakayan ay pumasok din ang iba't ibang variety ng wika. Nariyan ang idiolect na isa sa pinakapatunay ng heterogeneous na pagkakagamit ng wika. Gayon din ang dialect, kahit isang wika, halimbawa na lamang ang paraan ng pagsasalita ng Tagalog ay iba-ibang bersyon mula sa iba't ibang lugar, dito na lamang sa Katagalugan maging sa Maynila. Nariyan din ang ecolect mula sa mga tahanan, ang ating uh, pidgin na proseso na nag-uusap ng dalawang magkaibang wika at pag nabuo ito bilang opisyal na wika, ito ay tatawagin natin Creole. Pinatunayan din ito ng sociolect na binubuo ng mga pangkat, gayon din ng kaugnayan ng mga pangkat ng mga profesional at patunay na dyan ang register at jargon, kung paano nagagamit ang iba't ibang terminolohiya sa jargon at kung paano naman ito nagkakaroon ng ibang pagpapakahulugan mula naman sa register.
So bahagi ng ating pag-uusap ngayong araw ay mga gamit ng wika sa lipunan. Ano nga ba ang gamit ng wika sa lipunan o kung paano nga ba nagagamit ang wika sa lipunan? Tignan na lamang natin itong mga larawan na nasa harapan natin. Subukan natin pumili gamit ang mga signages sa ibaba at pumili ng isa at ipaliwanag ito. Sige po. Ayan. Pumili tayo. Isipin muna natin for the meantime. Okay, maaari kayong pumili ng ikalawa, ikatlo, uh, ikaapat hanggang ikalimang hanay. And then meron naman tayo uh, babanggitin na bawat bilang. So meron tayong una hanggang ikatlong hanay and then una hanggang ikalimang bilang. Ayan. So alam ko na pamilyar kayo sa mga signages na ito at alam ko na madalas natin itong nakikita lalo't na araw-araw tayong nakikisalamuha sa iba't ibang klaseng tao sa ating paligid at pakikisalamuha sa ating lipunan. Kung kaya't ang mga signages na ito ay narito ang pagpapakahulugan. Nariyan ang bawal ang walang face mask, bawal ang magpatae ng aso <laughs> o magpadumi ng hayop, bawal daw pumasok ng naka-helmet, o dili kay bawal lumiko. So lahat ng ito ay kahit papano pamilyar tayo kung ano ang ibig sabihin nito. Ibig sabihin, ano na lamang ang mahalagang gampanin ng wika sa ating lipunan? Paano niya nabibigyan ng regulasyon ang ating isipan sa kung paano natin magkakaroon o paano tayo bilang isang individual magkakaroon ng malinaw na pagsunod mula doon sa mga panuto na nakikita natin. At iyon ang isa sa mga nakikita natin na epektibong pagkakagamit ng wika sa lipunan. Sa pamamagitan ng wika ay natutulungan nito ang isang lipunan na mas maging maayos at mas maging, uh, sabihin natin, mas maging sistematiko pagdating sa paraan ng pagsunod sa mga batas at regulasyon sa ating lipunan. Kaya naman para sa araw na ito, narito ang mga nais nating matamo sa pagtatapos ng ating talakayan. Una, mabigyan natin ng kahulugan ang mga komunikatibong gamit ng wika sa lipunan ayon kay Mac Halliday. Ikalawa naman ay mapahalagahan ang iba't ibang gamit ng wika sa lipunan sa pamamagitan ng pamamahayag o pagpapahayag. At ikatlo naman ay maisasabuhay ang iba't ibang gamit ng wika sa lipunan sa pamamagitan ng isang maikling skit. Narito ang dalawang salita na maaaring may malaking kaugnayan sa isa't isa. Hindi natin maiaalis ang malaking kaugnayan ng wika at kultura at ito ay natalakay na natin sa mga ilang linggo o araw ng pag-uusap at diskurso natin. Ngunit ngayon ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang nakikita nating malaking kaugnayan ng wika sa lipunan at ang pinakagamit ng wika sa lipunan.
Ayon nga kay Henry Alan Gleason Junior mula sa kanyang pagpapakahulugan sa wika, ito raw ay masistemang balangkas na sinasalitang tunog na pinipili at sinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga tao na kabilang sa isang kultura. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga tunog, sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga pantig, sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga salita, hanggang sa makabuo tayo ng mga uh, pangungusap at makabuo pa tayo ng sugnay talata at magamit natin ang masistemang balangkas ng wika. Dito ay nagiging epektibo kung paano natin naiahayag ang mga nais nating sabihin at mga nararamdaman natin. Kung saan dito rin papasok ang pagpapakahulugan ng lipunan. Binahagi naman ni Durkheim noong nineteen eighty-five o isang libo siyam na raan at walumpu't lima na isang sociologist, nabubuo raw ang lipunan ng mga taong naninirahan sa isang pook. Ang mga taong nasa isang lipunan ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan. Kung kaya't sa isang lipunan ay makikita natin kung paano ito nagagamit sa isang partikular na pangkat o sa isang partikular na lugar, gayon din sa isang partikular na komunidad, at ang bawat isa sa atin o bawat individual ay mayroong papel na ginagampanan. Kung kaya't ang mga elemento rin ito ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan, kaya naman ngayon matatalakay natin kung ano nga ba ang gamit ng wika sa lipunan. Hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang isang mananaliksik o dalubhasa na si Michael Alexander Kirkwood Halliday na mas kilalang Mac Halliday mula sa kanyang libro o aklat na Explorations in the Function of Language noong nineteen seventy-three. Nagbahagi siya ng pitong tungkulin o gamit ng wika na kinakailangan pagtuunan ng pansin. Kailangan daw nating sanayin ang ating sarili sa mga ito sapagkat ang iba't ibang sitwasyon sa buhay ay nangangailangan ng paggamit ng isa o higit pang tungkulin. Narito ang pitong tungkulin ng pagkakagamit niya sa wika. Ngunit bago yan, subukan muna natin itong sagutin sa pamamagitan ng pagninilay-nilay natin ng maikling oras bago tayo sumunod sa mga susunod pang presentasyon. Ito lamang ay four picks uh, and explained or in one word, pwede nating ilahad. So ano nakikita natin? Meron tayong iba't ibang artista na nakikita. May mga brands sila na pinapakita. Tama. So gumagamit sila ng patalastas o commercial. Ibig sabihin, isa raw sa mga gamit ng wika sa lipunan ay kung paano siya maging instrumento pagdating sa pagbabahagi ng mga wika na nais natin ipahayag o gayon din kung paano rin ibabahagi ang mga produkto base doon sa ating halimbawa.
Ang unang gamit daw ng wika sa lipunan ay maging instrumental. Ito'y tungkulin ng wikang tumutugon sa pangangailangan ng tao gaya ng pakikipag-ugnayan sa mga iba. Ginagamit niya ito upang maisakatuparan ang nais mangyari sa isang tao. Ibig sabihin, dito sa instrumental, may mga pagkakataon na ang mga bigkas na ginaganap or performative utterances natin ay nariyan ang panghihikayat. Ginagamit natin ang wika bilang instrumento sa panghihikayat. Pagmumungkahi, ginagamit natin ang wika. Okay, instrumento ang wika sa pagmumungkahi. Instrumento din ang wika sa pag-uutos. Instrumento din ang wika sa pakikipag-usap o pakikiusap. At instrumento ang wika sa pagpapahayag. Kaya naman ang mga halimbawa na maiuukol natin dito ay ang paggawa ng liham, pangangalakal, at pagpapakita ng mga patalastas o commercials. Kasi nga, ang wika ay instrumental. Yun yung una niyang gamit na sa, sa lipunan, kung paano nagiging instrumento ang wika pagdating sa ating lipunan. Dito rin ay mapapakita natin kung paano tayo makakapagpilit ng isang kamag-aral natin na manood ng concert ng gusto mong banda. So gagamit ka ng wika, di ba? So yung isa sa mga performative utterances natin ay ang pagpilit. At pangalawa naman ay paghingi mo ng kapatawaran sa iyong kaibigan. Ginagamit mo rin ang wika. Yun ang unang gamit ng wika sa lipunan. At higit sa lahat, pagpapalabas ng patalastas o commercial sa telebisyon. Pangalawa, ano nakikita natin? May mga signages ulit tayo nakikita. Tama. Meron din tayong exit. Fire exit, tapos may exit. Then ito, meron ulit signages dito sa isang larawan and then meron din dito na isang uh, paalala na slow down. So tama, ito po ay isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay ang, okay, mahusay. Ito ang regulatory or regulatoryo. Isa sa mga tungkulin ng wika sa lipunan ay ang pagkontrol sa ugali o asal ng ibang tao. Nagagamit ang wika para kontrolin po ang ating ugali o ang ating asal. Ito ay ginagamit para magbigay daan din sa mga kilos ng isang individual o isang tao. Kapag po meron tayong nakitang mga paalala, kapag meron tayong nakitang mga regulasyon, ang ating behavior ay nababago, ang ating pag-ugali ay nagbabago, ang ating mga kilos ay nababago. Kung kaya't isa sa mga tungkulin ng wika sa lipunan ay kung paano ito magbibigay ng regulasyon sa ating isipan at kung ano yung mga dapat nating sundin bilang isang miyembro ng lipunan. Kaya naman ang ilan sa mga mababanggit natin dito, matatalakay kung paano natin susundin ang tama o mali. Isa yan sa mga nakikita natin gamit ng wika sa lipunan. At ang mga performative utterances natin o bigkas na ginaganap natin dito ay una, pagtatakda ng mga tuntunin.
Diba? So meron tayong mga tuntunin na dapat sundin sa paaralan, meron tayong mga regulasyon sa klase natin, meron tayong regulasyon at may mga tuntunin din tayo na dapat uh, masunod bilang bahagi tayo ng isang partikular na pangkat. Pagbibigay ng mga panuto sa ating mga pagsusulit para na sa ganun ay mas maayos nating masagutan ang ating mga gawain. Ah, nandyan din ang pagsang-ayon o pagtutol, bahagi rin yan ng ating regulasyon, at pag-alalay sa kilos o gawa. Okay? Kaya naman, mapapansin natin, meron tayong mga ilang paalala dyan. <laughs> Halimbawa na lamang ito, ice for sale. Diba? So, alam mo kung meron bang binebenta doon sa tindahan na yun o sa bahay na yun kasi nga meron kang regulasyon o may nagamit na wika. Okay? Tapos nandyan din yung wait paint. Oh, mag-antay ka raw at merong paint daw. Okay? Bawal mag-date dito, no standby allowed here. O, diba? So doble-doble pa yung mga regulation nila rito. Entrance only, do not enter. O, diba? Open twenty-four hours, eleven p m to six a m. And boy waitress applied now at ating Manang's Eatery. Eatery niya, yung eatery niya is ganun yung spelling. Okay? So, nandyan yung pagbati. Uh, ito naman ang ikatlong gamit ng wika sa lipunan. Base sa mga larawan na nakikita natin, ano naman nakikita natin maaaring kagamitan ng wika sa lipunan? Meron dyan ang kakamustahan, nag-uusap via laptop, maaaring gumagamit sila ng Gmeet or Zoom to communicate. And then meron dito nagbabanding, meron dito parang meron silang minamarites, meron chismis ang nagaganap. Tama! Isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay interaksyonal. Kung paano nagagamit ang wika sa pakikipag-interaksyon. Isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay ang pagpapanatili at pagpapatatag ng relasyong sosyal sa kapwa. At makikita natin na ito yung isa sa pinakagampanin talaga kung paano natin naipapahayag ang ating sarili gamit ang ating wika, na ang isa sa mga layunin natin ay makipag-interaksyon sa ating kapwa, sa ating kaibigan, sa ating kaklase, sa ating mga guro, o sa iba pang mga taong nakapaligid sa atin. Sa pamamagitan ng interaksyon na ito, napapanatili natin kung ano yung kagandahan ng relasyong sosyal natin sa ating kapwa. At isa yon sa pinakamagandang dulot ng pagkakagamit ng wika sa lipunan. Kaya naman minsan pinangungunahan mo ito gamit ang mga bigkas na ginaganap o performative utterances natin katulad ng pagbati. O minsan nariyan din yung pagpapaalam. O kung minsan sisimulan mo siya sa simpleng pagbibiro para mas sa ganun ay makakuha ka ng mas magaan na interaksyon. O minsan din ay nariyan ang pag-anyaya bilang bahagi ng iyong interaksyonal na pakikipag-ugnayan.
Sa formulasyong panlipunan, nagagamit natin ang magandang umaga, maligayang kaarawan, ang pakikiramay ko, nariyan din ang pangangamusta at pagpapalitan ng biro. Isa sa mga pinakahalimbawa natin ay ang liham pangkaibigan dahil bumubuo ka lang ng rapport relationship doon sa iyong kausap. Kumbaga, ginagawa mo lang maging magaan yung inyong relasyon para walang pressure at yun yung isa sa mga bagay na tinitignan natin kung paano nagagamit ang wika sa lipunan, ang pagbuo ng magandang interaksyon sa ating kapwa. Sunod naman, ano nakikita natin sa larawan? Ayan, so meron nagbabasa, mga libro, imagination ba to? Okay. Tama, ito ay imahinatibo gamit ang mga panitikan. May ugnay din natin ang mga panitikan kaya nga may mga libro tayo doon. So dito ay napapahayag ang sarili nating imahinasyon sa malikhaing paraan, maaaring sa paraang pasalita, nagsasalaysay ka o naglalarawan, o pwede rin naman sa paraang pasulat ay nariyan ang mga akdang pampanitikan gaya ng tula, maikling kwento, nobela at iba pa. Isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay kung paano natin maipahayag ang ating malikhaing kaisipan bunga ng ating imahinasyon. Ito ay ang pagiging imahinatibo. Kung kaya't meron tayong mga ilang akdang pampanitikan, na ang una, ang layunin lang natin ay magbigay ng isang imahinasyon na pangyayari, pero hindi natin akalain na magkakaroon ng malaking pagbabago sa ating lipunan. Kaya naman, pinakamahalagang, pinaka masasabi nating matibay na halimbawa natin ay ang paggamit o ang paggawa ni Doctor Jose Rizal ng mga nobela katulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sunod naman. Okay. So meron kayong nakikita dyan parang diary, may post sa Facebook si Binibining A. Okay. Tama. Ito po ay nagagamit ang wika bilang personal. Pangsarili. Sa personal, naipapahayag mo ang sarili mong opinyon. Yung kuro mo sa isa pa nag-usapan. So gamit ang wika, kaya mong ibahagi ang iyong personal na nararamdaman. Pwedeng pagtatapat mo ng damdamin sa isang tao kasi personal pa rin yun, gaya ng pag-ibig. O dili kayo pagsulat mo ng editorial sa sarili mong opinyon. May nakikita kang bagay na gusto mong bigyan ng opinyon at nararapat lamang na, na tayo ay nakatira sa isang bansang malaya, maaari tayong makapagbigay ng sarili nating opinyon. O dili kayo pagsulat natin ng talaarawan para ipahayag yung nararamdaman natin na kung hindi natin kaya ipahayag sa kapwa natin, ay pwedeng ipahayag natin sa isang libro o sa isang kwaderno sa pamamagitan ng pagtalaarawan o pagbabahagi ng pang-araw-araw mong nararanasan or journal ang isa rin sa pinakakongkreto nating halimbawa. Ang mga performative utterances natin or bigkas na ginaganap ay ang pagpapahayag ng tuwa, paghanga, galit, pagkabalisa, pagkayamot at iba pa. At sa paraang pasulat ay nariyan naman ang diary. Sunod naman.
So merong nagtatanong, merong mga data on the second picture, may nagbabasa na kwago, and then merong nag-experiment. Tama! Ito naman ay heuristiko. Isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay kung paano ito nakapaghahanap ng impormasyon. Ang pinakalayunin mo rito sa heuristiko ay maghanap ng impormasyon, magsaliksik ng impormasyon, tumingin, magbasa, magkaroon ng kaalaman at higit sa lahat, mapuno ang ating isipan ng mga bagay na maaari ba nating hindi alam na nais natin pag-aralan. Ito ay tungkulin ng wika na ginagamit sa paghahanap at paghingi ng impormasyon upang makakuha ng iba't ibang kaalaman sa mundo. At isa yon sa mga naituturing nating mahalagang gamit ng wika sa lipunan. Halimbawa na lamang kayo bilang mga mag-aaral, ang isa sa pinakatungkulin ninyo sa isang lipunan ay ang makapag-aral. At bahagi noon ang heuristiko, ang makaalam ng iba't ibang impormasyon sa mundo, ang makaalam ng iba't ibang impormasyon sa partikular na strand na kinukuha nyo ngayon, at higit sa lahat, ang makaalam ng impormasyon kung paano pa mas at itatalino o mas maiaangat ang inyong mental na kasanayan, ang inyong kognitibong kasanayan, ang inyong kognitibong kakayahan. Ang mga performative utterances natin dito o bigkas na ginaganap ay ang pagtatanong, paggawa mo ng hypothesis, pagtuklas, pag-eksperimento, pag-uulat, nariyan din ang pangangatwiran kung kinakailangan at pagpuna bilang bahagi ng ating pagkaklaro sa mga bagay na nais nating malinawan. Sunod, merong nagsasalita, may nagpapahayag, may nakikipag-usap, may nagtuturong guro. Tama. Ito naman ay impormatibo. Isa sa mga gamit ng wika sa lipunan ay kung paano makakapagbigay ng impormasyon. Kung kaya't kabaliktaran po ito ng heuristiko. Ito ay pagkuha o paghahanap ng impormasyon at may kinalaman sa pagbibigay ng impormasyon sa paraang pasulat o pasalita. Halimbawa na lamang dito kapag ikaw ay nagbibigay ng ulat, kapag ikaw ay nagsasagawa ng reporting, paggawa mo rin ng pamanahunang papel o research or thesis pagdating sa mga uh, nag-aaral sa baccalaureate degree o sa master's, di ba? Nariyan din ang panayam at pagtuturo. Bahagi ito ng pagbibigay ng impormasyon. Kaya naman ang ilan sa mga bigkas ng ginaganap or performative utterances natin ay ang pag-uulat ng pangyayari, paglalahad, paghahatid ng mensahe, pagpapaliwanag ng mga pangyayari ng isang tao. Lahat ng mga bagay na ikaw ay nakakapagbigay ng impormasyon sa isang partikular na paksa ay bahagi ng impormatibo. Kaya naman nandyan ang class reporting, pag-uulat o pagbabalita ng sa isang radyo o telebisyon ng ating mga newscasters. Okay?
Bilang kabuuan, naroon ang pitong tungkulin ng wika sa lipunan. At sa iyong palagay, ano nga ba ang kahalagahan o gamit ng wika sa ating lipunan? Ikalawa, sa gamit ng wika sa lipunan ay may tatlong pares kang mabubuo o mapag-uugnay. Magbigay ng isa at ipaliwanag. At katlo, kung lilikha ka pa ng isang gamit ng wika sa lipunan sa iyong palagay, ano yung hindi pa nabanggit, ano ito at ipaliwanag ang gamit ito. Ito ang magiging una nating gawain para sa panonood sa ating YouTube account. Mangyaring ipangkat ang inyong mga sarili na mayroong tatlo hanggang apat na miyembro lamang. Ay, ulitin ko, three to four members. Okay? At sa tatlo hanggang apat na miyembro nito, hindi na po tayo lalagpas. Sagutin ang mga katanungang ito at ilagay sa comment section pagkatapos mapanood ang video na ito. So, subukan lang natin kung ano yung mga bagay na maaari natin maibigay mula doon sa ginawa nating talakayan at mga maaari nyo ring mai-apply sa sarili ninyong kaisipan, sa kaligiran ng inyong kaisipan at yun din sa mga bagay na maaari nyo pang masuri na may uugnay sa ginawa nating talakayan. Okay. So bilang gawain natin, narito ang pangkatang gawain natin. Ayan. Lumikha naman daw tayo ng dialogo o katha, talata, o ano pa mang pamamaraan na magbabahagi sa halimbawa ng gamit sa li- ng wika sa lipunan. Okay? So, sa ating mga mag-aaral, ito po ay isusulat lang natin sa kwaderno natin at magiging part ng ating assignment. Ito po ay mayroong, hindi na ito pangkatang gawain, individual na ito. Kasi script lang naman ang gagawin natin. Mayroon na itong kabuang twenty points. So, hindi na po ito pangkatang gawain, individual ang gawain. Ang kailangan natin, gumawa ka lang ng dialogo or katha or talata at ano pa mang pamamaraan na makakapagbahagi ng halimbawa ng gamit ng wika sa lipunan. So, pwede kang pumili sa apat na ito. Pwedeng patungkol lang sa imahinatibo, gagawa ka ng talata or tula. Pwedeng personal at interaksyonal, gagawa ka lang ng dialogo between personal at interaksyonal. Pwedeng heuristiko at informatibo, gagawa ka lang ng dialogo or katha sa heuristiko at informatibo. At pwedeng instrumental at regulatoryo, nagagawa ka lang ng katha, dialogo, talata o ano pa mang pamamaraan na may ugnay sa gamit ng wika sa lipunan. So pipili lamang po ng isa. Ulitin ko po, ang ating gawain, ito yung ating pangkatang gawain. Sasagutin natin to as one group. Ito mga katanungan ito. And then, ito naman po ay individual na gawain para sa ating kwaderno. At ito ang ating paraan ng pagbibigay ng puntos sa may kabuang twenty points mula sa nilalaman, presentasyon, organisasyon, at sa ating balarila.
Ayan. So since tayo ay nasa YouTube discussion, yan, wala muna tayong quiz. So skip na natin yung quiz na yan. So maraming salamat sa inyong pakikinig at naway mayroon tayong natutunan sa ating talakayan patungkol sa gamit ng wika sa lipunan. Muli, ang ating mga wika o ang ating wikang Filipino ay mahalaga ang gampanin sa kung paano yung pakikipag-ugnayan natin sa lipunan. Kaya naman marapat lamang nating malaman kung paano ito epektibo nagagamit pagdating sa lipunan. At ang lipunan ay isang mahalagang gampanin din na dapat ay makatuklas din tayo at higit sa lahat makagalaw ng naaangkop sa kung ano ang sinasabi ng lipunan sa atin bilang isang individual. At ganoon na lamang ang maitutulong ng wika sa kung paano ang epektibong relasyon nito sa isa't isa upang nang sa ganon ay mas maging epektibo ang ating pagkakilanlan bilang isang individual. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at naway may natutunan tayo sa ating huling bahagi ng talakayan sa unang markahan. Paalam!